Ayan oh. Ang lakas naman itong dalawang dalaga nung isang araw.
Dili tumulong kami lakayan idi isang araw.
Kasi namin ka din eh, hindi mo sir.
Oh. Avocado.
Sabi ka pa rin dito.
May bunga siya oh. Kala mo malaki naman. Ba't malambot na, sira na ata. I-update ko lang sa inyo sa yung kalagayan ngayon ito sa aming bakuran. Galing kami kanina sa Ilagan, bumili ng gulay sa palengke, sa tilapia. May nakita ako sa daanan kanina. Hindi pa bata yun kasi sa hirap ng buhay.
May kulay ang buhay.
Kaya siya payat. Nagtitinda siya sa doon sa may sulok. Pinansin ko lang para makabenta rin siya. Kita yun sa video.
Nagite?
Digdig. Sagma mo na ata?
Ay, nag-cute ka no.
Nagagkukamit anak aling.
10 pesos nag-cute.
Anya, nagapo, saka taga San Antonio kayo?
Yung tanggasyan ata.
Kabisera Cho.
Dos. Dos.
Nagapo kariyan ata, wino tanggal?
Karayan, sir.
Ah?
Nalay, nagpudot tayo, dalaylay, tala ko munti kinapudot na.
Eh, kariyan.
Sige, gumata nga alatan takwa.
Nagda kami tisulsuli, makalakaw ka garod.
Wing
Ay, napulot ya. Ito no madandama karumwar.
parehas da nga tagiten. Nalaylayon tila ako nun ni. Nagatalat tagaro din.
Manumat atangay. So makalakaw kami.
Batang tulog
Rigat tagbiag.
Sa pinagadayo paggawidan na.
San Antonio. Delo, adalugan niya?
May kamang amanarin.
Ada pangal ay manaring.
Amanarin. Kamang amanarin.
Ni Mr. mo nga. Ompay.
Tambay nga ninyo.
Ha?
Tambay.
Sige ka na kon. Sige ah. Malako maamin ata. Tilapia yaw? Ha? Ay, nabiyag pa eh. May sa kilo man? Video ko tayo. Nagdadakkel ata ngem no maluto, nagbabatit.
Mabas pagbalang na kumbit.
Kumbit. Yang Angeles City, dadakkel ti kasta ngem no kakit ka. Kasto bila bubasit na kabasit ngem dadakkel.
Bumasit ka na. Ngem no guddo-guddo ato eh.
Ato no kuata kit ko bubasit ata nagparap.
Bumasit niya.
Eh mas iluto mo dati Sprite na.
Ngem basit pagbalinan nat sa kilo.
Ay.
<laughs> Kum tuno la tatanga kwan. Ay medgam ta adobo na yun adobo.
Wait. Ada di pamilya di dakit ti kasta may kanya kahit ko. Di mas ngay pulutan. <laughs>
Sobra nga kwa.
O, na yun nagtatan mo.
50.
130.
Hindi kuan katamtaman. Pwede dingdingin.
Yes, sir.
Eh.
Huwag na doon natin 45, sir.
Yan, oh.
Payong mo ata yan.
Ayo, yung mga kwan pa na. Nandito si Kwa, oh, Allah!
Ag video man eh.
Ang very good naman, oh.
Video nga video, wala.
Madi mo ka na ibid-video ta makita ti beauty na kwa.
Beauty nga, video nga video nagginagipos.
Yan, oh, Allah. May namatay na isa na, oh. Ampunin mo na, Linda, oh.
Yay.
Oh. Paring mapabiyag mo pa, eh.
Ikali mo.
Patay na siya, oh. Kawawa naman.
Kanak to te tariknik man.
Oh, malakan tunog biyag, ah. Ay, hinot na bitin, oh. Oh, patakilay mon.
Ano ti pakpakan mo ya?
Ay, kwa, ah. Ato ni, oh. Kita ma. Azola, oh. Paminala Rojas, oh. At pispan nata dyan, oh.
Pamiinta ko ti abogado di eh.
Sige, pamukitan yung pispan na.
Ano?
Ate, oh.
Sige, tagadwa to ti malilin ano, makpang kayo dagan.
Yun. Ayun, oh. Asola yan, oh, asola. Andun, pangpakpakan ko ata. Ate na iti bini.
Nako, ay baka kakunti lang na ko.
Ito yung bini niya, oh. Kita mate, bini na, oh. Pispan na, oh, toy, oh. Yan ang pispan. Azola. Oh.
Oh, may kaluban na lang, kaluban na lang ah.
Saan? Ah, matinagal lang rugit. Atat azola. Pispan. Oh, nakita mo? Apo Merlinda. Patay na itong isang piyik eh, ng sisiw ng kwan eh. Eh, hukay natin na kawawa naman doon. Doon na lang sa sulok. Ito. Itong isang bibe. Kawawa naman. Hulog ko dito. Kapan na. Yan. Para hindi sunugin, kawawa naman. Ayan, ihulog ko na doon. Babay na bibe. Ganyan talagang buhay, unahan lang. Ito, maluwang yung nabakuran, oh. Yan, hanggang doon sa sulok doon. Hindi pa na ayos yan. Yan. Kita mo. Oh, itong Gemelina, oh, pwedeng tistisin to. Pangbahay. Patistis ko ito. May 10 by 10 yan, 12-12. O hindi lang.
Ito yun, dito ako nagbasura na eh. Lipat ko yung basurahan dito para masunog to mga kwan niya. Para luluwang. Sunugin ko yung mga kwan yan. Unti-unti, ang dumi na dyan oh. Ang kanto ti Pato, Linda. Kuan kanto. Basta biyagim ah.
Kumandiga mo no tagi manoy jay ka.
Talo lang tinagrugyan mitan eh di.
Kasi di naman ko di birth certificate na
Ayan oh. Zola.
218 sa local 380 no 3 plus no PSA.
Yung azola, azola, oh. Ayan, oh. Musta na? Oh, ayan, ayan.
Ang na pangkulain dahil di ko. Dahil ni Inang.
Wapo. Oh.
Hindi ako rin
Dami. Gawikan?
Ang pa nalalak di payong ko kay baka panak ko.
Ay, payong mo ata.
Wen.
Ipatpadawat ko kin Mang Iming, nalipatak yung tid kanya na.
Ah.
Iyawat ko kumakanya na.
Di na panak ko.
Kanya. Kumain sila ng asang ng isda. Yan. Yan yung mga pusa dito sa bahay. Kulang pa ng isa. 2, 4, 6. 2, 4, 6, 8, 9 lahat yung mga pusa namin. Doon sa loob yung isa. Saka isang tutit tutit. Bakit ka nagtatago dyan?
Taraw.
Oh.
Kaya dangarot biti kabalay ko handa unay man
Taraw.
Tarong. Oh.
Di payong ko ko.
Ala. Nagpintas mamitala ako ni ko ano, tarong.
Para la kanya, ata lang.
Saan mo mano kasta?
25 miti, baga na nga ko ano ito.
25 kani Auntie Alice tan.
Yun yan, ti Alice.
Ano nga 15 mesa?
Nakuko tiyawat ko ah.
Ariko, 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 ariko.
15 may isa, oo, mas mga baka.
Mati mesa supot.
Ang kumit ko.
May isa piraso.
No, kasto iti...
Oo.
Ah, kasto pagbatuta ko nak sa bali mo yan yung utak natin manin.
Video ka pa magtilada.
Apo, advance na lang ito utak na ito eh.
Gila ko ato, hindi ko na nagkiwin ante ko na may
Agbidyo ka pa.
Manumit lima mesa, winok na polom.
tara na haan ko na.
Ano ni Bong, mangibayag malimin in kay pasyarin itan ni tahan unay an patpatsim ni Bong ang agsidsidat tarong ata.
Basta 25 ti baga na. So pa ah. So pa ah, nakapilpilo so po dati ni manunggang
Sus,
Awang barya.
na.
pilosopo to, kabsat at ay kabsat nga.
Awang baryang.
Ata.
Awang kwartak gayang baliktad.
Sino pinpinas kanya yung ay?
Awang kwartak.
Padatan akin eh.
Awang kwartak.
Inkatulungan matin ah.
Jay.
Haan na basta impay ko na lang ta.
Eh, tinandanan dapat natulungan ko mama.
Igudwa kayo na ay tangdan na.
I-posting mo na kan.
Kaya mo.
Apo.
Amo, no makitangtangdan ka, amin nga pabrada wen.
Ito yung di na gumagana na printer. Yan, oh. Anong kinukuha nyo dyan, oh?
Naku, managpalaba ka. Aglaba kami nga duwa kas dyan.
Wen, yan.
Ni Sir Timet nga paglaban. Ni Sir
May bunga siya, oh.
Kuha dyan.
Kala mo malaki naman.
Brainwash eh.
Ba't malambot na, sira na ata.
Hindi ah.
Nasa lemon?
Lukban.
Ayan, oh, lukban.
Aji lemon.
Lukban? Oh, lukban. Oh, yan, oh, lukban ni Susan Lata. Oh.
Aji mangga idi nga mula
Lukban. Ha?
Pagkita lang pagkabilak pa.
Oh, gumatang kakit ka, palakwenda kakit 5 pesos kastan.
1, 2, 3.
Ne, apay.
Sige, sige.
Si kay taglako siya pitag problema ti ko ako nakmet. Ayan, oh. Ang lakas naman tong dalawang dalaga nung isang araw.
Iidili tumulong kami. Lakayan idi isang araw.
Kasi na may katining, hindi mo tan.
Oh. Avocado.
Sabi ka tanin kita. Yagi pa yan ti ko ano ta da.
Uwi na.
Awat ikatim pala danom na dagana ah.
Mabalin, apay nga minikatin na madi akas ginalad na.
Sabi ko tin kulay pink.
Ikal mo diyan medyo danom-danom pala no ka.
Siguro.
Astanan.
Siguro tapno haan nga malaylay pa.
Oh, diya guyabano alam pa, hindi ni oh.
Mula ka baglangat na tumit kanin jagajan na ko no
Sawain to balatin check, mistiso in check.
Formen to na.
Di na mesa, diyan ni guyabano.
British ko naman. British ko.
Itin mo ta guyabano.
Nakatagtagari ka. Ingka man lang inin gusto natan.
Video man ini.
Wala, malmalpas dito nga kwa.
Aji mit post mo nga video mit nakapangpangit na kanya di mit Pilipino.
Oh.
Ni Sophie,
Ag to ano mo ano ka naman.
Make up jay.
Post mo mit aji gamit nga.
Magtanim ka ng avocado.
Nakapangpangit na kita.
6 years lang yan, may bunga na yan.
well, alis na lang.
Oh. Ayaw mo tong guyabano?
Mulak ko bisangok apa ito lang yun. Isangok
Data ni ababa lang ata Linda.
Isango mi gamin madintoy mamulaan ta.
Wen.
Ayan eh, aboga ay
Kwadat sa man mi sa metro. Lala da lang ah.
Ano pagdanin amin sa imula nan to pa lang.
ipaulim kini tomtom no ka. Oh.
Okay.
Ajay. Paulim to kin tomtom. Bayaw ulim to man jay kwa ko nam.
Di pa nanalbaan.
Kano ayan na bunga na, awon pa panakilik pa ko nam. Ha? Ko na. Ay na, data pa lang ni ko katawa na siguro ya.
Ano kaya? Ano kahit na pala kita taulin ah.
Napagkatawak pit ni bayaw ko rikas kasano ko na may. Yan, may itanim, may aanihin. O yan.
Sabihan pag may tinanim,
Yan, oh. Biro mo yan. Oh, naguhukay na tong dalaga nung isang araw. Oh. Iyakar ko di ko datan.
ang siyapak man.
Ang may lakla ko ti round bar kanyak ta nangina ti round bar. Ikabil ko ta nga pagnahan ti motor tani flooring nga kata ni kaktilandok na.
Ta adyang shop kami to.
BBM di jang jang shop. No da ko matipuuna mga dakkel aso.
Iso to tinegosyo na eh.
Ayan, apang kay agrota ti Barbario.
Gawin ah.
Napintas bet na negosyo ata eh.
Tinegosyo mi ngay nung one time
Tano pang kayo kadigiti kabalbalay na dadag mula da masetas at iskas kaserola na.
one time
Talyawan nyo left and right. Pagkatapos naman kayo, patog yun yung masetas doon, alin yung kaserola na.
one time hindi naglukaw na tayo
Surong kanya akon tuno.
Ado kasi sa no sede, apan dati kamay tin motor ang nakakulong-kulong awalin ah. Ngem di da nagsubsublin ata. Gasem di nagadugam na kaserola kas kada kaldero nga nagbulan da masetas inala da amin. Impatog da amin. Di damit inala ki ko ah, masetas. Di lang <laughs> tawag yan. Ayan, oh. Kikita niyo yan po. Yan, yan, yan. Yung baka na yan. Maluwang yan, maluwang. May dalawang baka dyan na nakatali, nakapastol yan. Yan, dalawa. Matataba na yan, dalawa. Oh, dalawa yan. Kikita niyo yan, maluwang, oh, maluwang, oh. Kikita niyo yan, malapit lang sa daan. Oh, yan, nakikita niyo yan. Oh, dalawang baka yan, matataba yan. Oh, yan. Kikita niyo yan, pakita ko sa inyo. Ayan, yung mga baka niyan, oh. Ayan. Dalawa yan. Makikita ninyo yung baka na yan. Oh. Dalawang malalaki na baka. Yan, oh. At nakikita nyo ang lupa na yan. Yo, yan, oh. Maganda, oh, maluwang. Oh. Maluwang. Yan, yan, yan. Nakita nyo yan. Oh. Hindi akin yan. <laughs> Hindi akin yan. Oh. Binibidyohan ko lang. <laughs>